Hi guys! Welcome to my mini vlog. Andito nga pala kami dito sa Iligan. Tuloy-tuloy ang aming bakasyon. Wow! Oh, tingnan niyo ang ganda, ganda ng view. Wow! Oh,
Kita mo ba yung ano, nagabangka?
Nangangawil siya ng isda. Tapos yung doon oh sa bandang dulo,
Maliligo. Babangka.
May namamangka, namamangka ba yun?
Namamangka.
<laughs> Ibon.
Ang lamig ng Simoy ng hangin.
Sana yung ibon?